Yo, what's up? Kuya K, Kuya K Skate Shop, skateboarding is not a crime. At ngayong araw nga pala ay pag-aaralan natin ang backside 50-50 dyan sa mababang ledge. Matagal ko na nga palang gustong matutunan yung backside 50-50 pero wala tayong lakas ng loob. At ngayong gabi ay susubukan na natin ang backside 50-50. Actually nga pala ay nakailang try tayo niyan. Yung ibang video hindi ko na sinama. Parang ang hirap kasi ng isang trick lalo kapag nakatalikod ka sa iyong titirahan. Titigilan ko na nga sanang tirahin yung backside 50-50 pero hindi tayo uuwi nang hindi nabubuo yan, mga tropa. At ayun na nga, ito ang unang pagkakabuo niyan pero medyo sketchy pa. Yun no, tumagilid ang ano pang gagawin?
Siyempre,
Redo. Ayun, ayan ang medyo malinis na kuha ng backside 50-50. Pero hindi pa rin tayo kontento kaya inulit natin. Yan, backside 50-50 in out ng animal. At meron pang isang kuha. Yan nga palang kuha na yan ay kay Paul. Shoutout sa'yo, Paul. Si Paul nga pala ay tatay ni Bochok. Let's go! At ayun na nga mga tropa, nakailang out tayo dyan sa backside 50-50 at uuwi tayong masaya. Shoutout nga pala kay Toji sa pag-video ng ibang clip dyan.
At
Napagdesisyonan ko na itry to sa medyo mataas na ledge at ayan na nga ang nangyari, mga kaibigan. Ooh, boom, ow, ooh, aray, ooh, ah, e, ah, ooh, oh, to be continue.